Kaya itong mga ginagawa po namin mga kaubayan, na pag-video-video, ay ang layunin po noon para makatulong sila sa ating mga kaubayan sa pamamagitan ng mga halamang gamot. At yung views naman po noon, yung pag-share ninyo, ay kikita po yung video na yon. Kikita po yung video na yon. Para maitulong naman sa kanila. Ganun po ang mga ginagawa ko mga kaubayan. Kasi wala din po akong sapat na kakayahan para matulungan po sila. Kaya umasa na lamang po kami na uh, magmi, uh, sa, sa pamamagitan po ninyo, mga kaubayan, <clears throat> sa pag-share ninyo ng, ng, ng aming mga videos, pagla-like at share, ay umaasa po, malaking tulong na po sa kanila yon. Makakatulong na po sa kanila yon sa aming uh, balakin. Kasi nakikita ninyo sila na malulusog sila mga kaubayan, nakikita ninyo malulusog sila na kwan, kumakapit na lamang po sila sa Panginoon. Kasi kung pagmamasdan mo yung, lalo na pag oras ng salu-saluan, masaya pong nagsasalo-salo yan. Pero kung titignan mo po yung kanilang mga pinagsasalu-saluhan, marami sa ating mga kaubayan na nagsasayang ng mga pagkain. Hindi ko na lamang po <laughs> pinapakita yon. Pero kung halungkatin natin yung kanilang lutuan, makikita po natin mga kaubayan, wala pong laman yan. May may saing man, dahil kaani pa po nila. Kailan lamang po sila nag-ani. Pero hindi po tatagal yon at hindi po tatagal yon at mangungutang na naman po sila mga kaubayan. Ganun po ang layunin. Kaya nandito po ako mga kaubayan. Kaya atin pong kakwentuhan si Nining. <laughs> Mga kaubayan, kung ano yung mga uh, na, uh, planuhin niya naman na uh, kuan. Sana matulungan po natin sila mga kaubayan. Na hindi man sila paladaing, hindi sila paladaing, talagang kumikilos po sila. Ang sisipag ng asawa nila mga kaubayan, kumikilos po sila. Na kuan, tinitiis nila yung hirap. Kaya sana po matulungan natin sila mga kaubayan at kakwentuhan po natin si Nining. O Ning. <laughs> Yan po. Oh. Oh, magkwento ka.
Kilala ka po.
Oh. Magkwento ka. <laughs>
Ang kwento ko po ay yung mga pinag-usapan po naming mga magkakasama. Si Manong Juanito Valera. Pag pumupunta po siya dito, may dala po siyang grocery po namin na Pinagsasaluhan po namin dito po. Pag nandito po si Manong Juanito Valera po. At saka nagplano po kami na sana magkaroon po kami ng mga may patayo po namin dito ng kwan po. Puso, puso po.
Bombahan.
Bombahan po, puso. Magkakalayo po. Magkakapit bahay po kami pero malayo yung kilapila doon po sa kwan, dulo po.
Ba.
Na sana magkaroon po kami ng pambili ng puso po para hindi kami mahirapan sa tubig. Yun lang po.
Yun po mga kaubayan, ang isa sa mga pinagsisikapan namin na kung kasi magtatag-ulan na naman po. Ang hirap ng tubig sa kanila kasi nag-igib pa po sila. Ang layo-layo mga kaubayan. Uh, sana maghimala <clears throat> na sa pamamagitan ninyo sa mga makapanood ng mga videos na ito ay matulungan man lamang po sana natin sila na magkaroon ng puso dito. Kasi <clears throat> mababaw lamang po ito, mga dalawang tubo lamang po ito, may tubig na po sila mga kaubayan. Kaya lang po, uh, wala po tayong sapat na kakayahan. Kasi medyo mahal din po yun mga kaubayan. Kaya sa pamamagitan ninyo ay matulungan po natin sila. Kaya bukas paalis na po ako mga kaubayan. Siguro mga two weeks babalik na naman po ako dito. Kaya wala po akong tigil sa pagpunta-punta dito para kung ano man po ay yung aking magagawa, nagagawa, ay ginagawa ko na lamang po mga kaubayan. Kaya lagi po ako dito. Kaya nakikita nyo yung mga videos ko dito, parang uh, puro mga halamang gamot sa kanila po nanggaling yon. Oh, may sabing ka pa.
Wala po si Pila siguro po.
<laughs> May sabing ka.
Baka magpasalamat ka kay Uncle mo Juanito.
Meron po, magpasalamat.
<laughs>
Ah, ako po ay nagpapasalamat po ako kay Uncle Juanito Valera kasi po bini, binibigyan niya po kami ng mga gro- gro- grocery po. Kaya maraming salamat po sa binibigay niya po sa aming magkakasama po si Auntie Nining po at si Ate Mabel po. Kaya maraming salamat po kay Uncle Juanito Valera. Yun lang po. Maraming salamat po.
Ikaw, Mabel, may sabing ka. Nay, naiyang humarap si Mabel mga kaubayan. <coughs> At, at isa pang katangian ng ating mga kapatid, mga kaubayan, ay mababait po ang ating mga kapatid na katutubo. Ang babait po nila. Kaya hanggang dito na lamang po ang video na ito at marami pong salamat.